Isang beses, may isang batang lalaki na tinatawag na Sam na may pasyon sa mga hayop. Mahilig siyang matuto tungkol sa kanila at palagi siyang nagugustuhang bisitahin ang lokal na zoo. Isang araw, nagpasya ang mga magulang ni Sam na dalhin siya sa isang camping trip sa malapit na wildlife sanctuary. Naligayahan si Sam at hindi niya maipagkakaila ang kanyang kasiyahan. Nang dumating sila, namangha siya sa iba't ibang uri ng hayop na nakita niya. Nakita niya ang iba't ibang uri ng ibon, mula sa magiting na agila hanggang sa maliliit na hummingbird. Nakita rin niya ang iba't ibang uri ng mamalya, mula sa magarang deer hanggang sa mabagal na berbere. Partikular na nagulat si Sam sa mga reptilya at amphibian. Nakatutok siya sa pagmamata sa isang malaking python na naglalakad sa dahon at isang kulay-kulay na palaka na naglilipat mula sa isang lily pad hanggang sa isa pa. Napaluha pa siya nang lalo nang makita niya ang isang buwaya na nakatago sa ilog. Naligaya ang mga magulang ni Sam nang makita niyang nalilibang siya sa wildlife. Tinuruan nila siya tungkol sa iba't ibang mga hayop at kung paano sila umiinom sa kanilang kapaligiran. Natutunan ni Sam ang kahalagahan ng pag-iingat at kung paano makakatulong ang mga tao upang mabigyang proteksyon ang mga kahanga-hangang nilalang na ito. Sa dulo ng biyahe, nagkaroon si Sam ng bagong paghanga sa mga wonders ng wildlife. Pinangakuan niya na patuloy na matutunan tungkol sa mga hayop at ipamahagi ang mensahe ng pag-iingat. Ang Wonders of Wildlife, isang introduksyon ng bata sa mga hayop ay isang magical na biyahe para kay Sam at isa na hindi niya malilimutan.